Hello mga Kadisikat T V. Ngayon, ina-actionan na yung problema dito sa looban. Yan nga yung baradong kanal. Ito na po yung mga action team. Sa pamumuno po ito ni Sir Ariel at yung mga iba pang uh, nakatira dito sa looban. Sina, ito po si Sir Budi. Ayan po. Saka si Sir Charlito. Sila po yung mga naglilinis dito sa baradong kanal. Ayan, nakikita naman natin. Talagang uh, aktibo sila mga kadisikat. Ayan, nakikita nyo naman yung baradong kanal. Ayan po mga kadisikat. Nakikita nyo naman hanggang dito sa daanan, talagang baradong barado pa rin. Dito tayo.
Oo. Paano nga
Ayan, hanggang doon. Talagang tinatanggal na yung barado. Ayan, si Sir Charlito, nakikita nyo naman. Ayan, oh. Talagang uh, active na active sa paglilinis. Anong masasabi mo, Sir Charlito?
Ah, yun lang. Uh, pagtutulungan natin para atin sa atin man lang din ito eh. Pagka malinis na, marami tayo lahat makikinabang.
Oo. Okay. Ayun.
Kailangan pagtulungan. Kung hindi natin kasi pagtulungan, wala rin mangyayari. Tayo rin ang mahirapan.
Tama.
Okay.
Tama yan. Okay, okay. Salamat.
Ay, tama yan.
Salamat.
Yay!
Ikaw, ano masasabi mo?
Linisin yan, okay na yun.
Oh, yun lang daw masasabi niya.
Jo!
Ikaw, ma'am, ano masasabi mo? Sa ano?
Magpaluto ka daw ng tanghalian. Manok na lang.
Okay lang. Okay. So, yan, nakikita natin yung mga tulong-tulong dito sa looban. At uh, ito nga, sana ma-aksyonan na itong problema na to para makaluwag-luwag naman tayo, mga kadisikat. Ayan, nakikita nyo naman yan. Yung mga barado nandito sa mismong daanan ni Ama. Ano masasabi mo, Ama?
Ah, maganda yan para magka-isa tayo.
Oo.
Magkatulong-tulong para malinis ang ating kapaligiran.
Correct, tama ka dyan. So ayan, sa pamumu sa pamumuno nga ni Sir uh, Ariel.
Yan.
Anong masasabi mo, Sir?
Okay lang.
Ano ba? Sige.
Ba bakit nag-bounce dito?
Okay, yan po yung uh, namumuno dito sa
Budgetan mo na maganda, tapos yung kanin.
pagtatanggal uh, ng bara dito sa looban, mga kadisikat.
Na lang ay, ang dyan, wala basura, kina...
Ayan. Ito po yung may uh, tapat ng bahay na barado yung kanal. Ano po yung masasabi niyo?
Concentrate natin.
Sabihin mo!
Doon na tayo.
Sabihin mo na! <laughs> O, ayan, nahihiya po yung, uh, ano, yung nasa tapat ng bahay.
Baka sabihin ako nagbabasura.
Hindi. Ano lang natin to, yung uh, i-video lang natin para makita kung paano aksyonan tong uh, baradong kanal dito sa looban. So ayan, ito yung mga natanggal na bara. Sangkaterbang mga basura. Ayan, hanggang doon. Oh, ayan. So nakikita naman natin yung mga sako-sako na uh, basura na natanggal sa kanal, mga kadisikat. So grabe no, mga kadisikat. Tignan nyo yung mga nakabara dito sa kanal. Kaya yan yung sanhi ng uh, pagbaha dito sa looban. Tulad nito. Ayan. Okay. So ayan mga kadisikat, wala na yung uh, mga baradong basura. So yung tubig na lang po yung natitira. So ang susunod na aksyonan yung uh, tagusan ng tubig para hindi mag-stock yung tubig dito sa kanal. Yan, tignan nyo mga kadisikat. Barado kasi itong kanal, kaya yung tubig lumalabas. So yan ang ginagawa nila ngayon. Sinasalok nila at saka tinatapon dito sa kanal. So yan po yung uh, isang uh, residente dito. Ganyan po yung kanyang ginagawang paraan para matanggal yung tubig na naka-stock dito sa daanan. So anong masasabi nyo, ma'am? Oh. <laughs> Pagod si ma'am, hindi makapag-comment. <laughs> Oh, sige, okay. Okay.
Kanila kasi itong mga basura eh. Ito lang tinatapon.
Okay, yan po yung uh, paglilinis dito sa baradong kanal.
Pahingi natin siya.
So hanggang dito mga katisikat, napakahabang kanal ito.
Tinda ya kay May tinda ta na ako pero
Hanggang dito, barado yung kanal mga katisikat. Ayan mga kadisikat, nakikita nyo naman, tulong-tulong ang mga tao dito sa looban. Ayan, tignan nyo naman yung mga kan yung mga basura na naka-stack dito sa kanal. Yan po yung sanhi ng pag uh, uh, sanhi ng baha dito.
kailangan mag magpalit na kayo ng presidente. Ay wag nang makaya pa kaya bigat dai.
Ayan, lumutang na po yung tubig.
Ano lang, di ba marami pang sako? Tama naman ito. Ibang
Okay.
O, tama na yan pa, oh.
sako naman.
Kunin mo pa. Sige.
Okay, ano pong masasabi niyo, ma'am? Comment.
Uy. Kuya, ang o ganon palagi ato presidente nga murag pabaya ra sa kanal.
Oh.
Kailangan palitan natin ng maayos magdala sa atong kuan dito.
Okay.
Mm.
Ay, kung yun po yung uh, nararapat, eh, yun ang uh, sundin natin.
Kasi parang pabaya na.
Kaya sir, ano masasabi niyo?
Okay lang.
<laughs> Okay lang.
Tulong lang, tulong.
Okay lang magtanggal ng bara sa kanal. Okay, sige. Okay, mga...
Bili ng semento, bibili ng ano, itatakpan ito, oh.
Itong mga... Ito, itong mga gumagawa ay volunteer lang to mga kadisikat. Wala silang bayad, wala silang sahod.
Kami nga nagbibigay.
Pero pang merienda lang ang uh, binibigay dito.
Lahat dito tumulong, nagbibigay kami isang libo.
So, ano yan mga...
Bibigay pa nga kami ng merienda eh.
Ah, hindi pa pa sila nagmimerienda mga kadisikat. So, ipapalo up natin para makapagmerienda na sila. Okay mga kadisikat, nakita nyo naman yung uh,
Tubo, magkano bibili ng tubo?
Tubig daluyan.
action team ng looban.
Kami nga nagbibigay din kami eh.
Okay mga Kadisikat T V, hanggang dito na lang yung aming uh, video.
Kasi ng mga gamit, kailangan dito.
Maraming maraming salamat. Bye.